Ayan, good morning po. At nandito tayo sa bahay ni Ate Angelica at naabutan nga natin ang kanyang anak naglalaro. Ayan po si Angelo. Naalala ko nung bata pa ako. Ay, mga laruan mo talaga, Angelo. Oh. May sarili ka ng mansyon. Oh. La. Laki ng mansyon mo, Angelo. Oh, diyan ka nakatira? Ha? Ha? Y- iyan sasakyan mo? Oh. Grabe, may sarili si yung pa, oh. Oh, may sariling bako. Grabe talaga si Angelo.
Ginawa ko to.
Ginawa mo yan?
Lagyan ko ng lupa sa ilalim.
Oh. Oh, laki ng papag mo sa loob, oh. Oh. Double deck. Oh. Grabe talagang tira ni Angelo. Mansyon. Oh. Marunong talaga si Angelo magpatayo ng building. May sariling truck, oh. Oh, maghahakot na yan ng ano. Oh, bako. Hmm. Kung saan ang deliver niyan? Oh. Galing talaga si Angelo. Oh. Oh. Ay, grabe ah. Tinatambak niya doon, guys, oh. Sa bahay niya. Hmm. Galing talaga ni Angelo. Hmm, dinideliver na ni Angelo. Hmm. Grabe talaga maghakot si Angelo. Ganda ng bako niya. Tinatambak doon sa bahay niya, oh. Hmm? Bahay niya, guys, ang ganda, oh. Oh. <laughs>
Mga bato iiwan.
Ah? Oh.
Ganda talaga ang hilong bahay mo. Akalain mo yan, oh. Dito pala yung pintuan yan. Angelo.
Oo.
Oh. Ganda pa ng parkingan mo, oh. Nasa likod ng bahay. Oh.
Sa likod.
Oh, nakabakod. Ha?
Awa.
Oh, may kutsi ka pa. Hmm. Grabe talaga si Angelo. Mag-isip. Oh, ayan guys, oh. Oh, baka kung sino man may magpadala dyan <laughs> kay Angelong laruan, oh. Oh. Para madagdagan laruan niya, oh. Saan galing yan, Angelo?
Pulot lang.
Napulot lang? Saan?
Ito.
Oh. Ayos ah, oh. Oh, doon kay Ma'am Florence, puro laruan doon. Ang ano niya, oh. Ang upload. Galing talaga si Angelo. Oh.
Pintuan niya.
Oh. Binuksan na. Buksan mo nga.
Bubok. Oo.
Oh, ah, grabe talaga si Angelo mag, ah. Ganda ng loob, oh. Oh. Zoom natin mga kaibigan. Oh. <laughs> Ayan, ang mga duman sa pagkabata talaga ganyan ang kahit mag-isa maglaro na sila, oh. Ganyan din tayo nung mga araw, nung bata pa. Oh.
Ganito ka rin bata ka pa?
Oo, nagluluto-luto pa nga ako eh. Oh, pinaglulutuan namin noon yung mga ano ng shell. Alam mo yung mga shell? Oh. Yung mga pinag-ano ng shell. Luto-luto kami noon. Tapos yung mga lata ng sardinas. Oh. Inaapoy na.
Kinalkal ko sa ilalim, tapos binaon ko tong bahay.
Ah, binaon mo yung bahay para matibay.
Ah.
Ang galing.
Tinakpan ko ng ano, binubuhan ko ng tubig.
Hmm.
Malalim yan sa loob niya.
Malalim na yon. Ah.
Hukay ko.
Grabe si Angelo mag-isip.
Hindi ako maglaro eh. Ito na laro.
Ha?
Ito na lang.
Iyan na lang ang laruin, no?
Bye-bye. Bye.
Oh, nag-school ka na.
Ah.
Ang pangarap mo?
Pulis.
Pulis. Akala ko kontraktor, engineer.
Pulis.
Ah, kasi mahilig ka sa ganyan, no? May bako. May bako siya mga kaibigan, no? Tapos yung bahay, oh, binakuran niya. Pulis pala paglaki mo.
Ano po?
Di-deliver ako ng mga buhangin.
Oh, hindi yung pulis. Driver ko nun.
Hindi, driver ako ng mga truck.
Ah, driver ka mga truck.
Mga bako.
Hmm, mga bako. Hmm. Ano pang gagawin mo dyan? Ha?
Lalaro ako.
Naglalaro. Maraming laruan mo siguro.
Ah.
Ah, saan iba?
Doon sa bahay.
Ah, sa bahay. Siguro yan ang magandang laruan mo.
Ba?
Ah, yan lang magandang laruan mo. Hmm, ganun ang style kasi ng bahay guys. Oo. Parang nasa subdivision. <laughs>
Ganito yung bahay ng mga mayaman eh.
Ah, ganyan ang bahay. Ano?
Ganyan ang bahay ng mga mayaman eh.
Hmm. Paano mo sabi?
Ginawa ko lang. Walang katulad ng mayaman.
Bakit nakakita ka ng baga ng bahay ng mayaman?
Ah, ganyan. Kalaki.
Ganyan mga ano? Bahay ng mga mayaman?
Ah, tapos may, ano, bako, may kotse.
Hmm. Pag naging mayaman ka, anong gagawin mo?
Magpapatayo ako ng malaking bahay.
Malaking bahay rin. Aba, may kwarto.
May kwarto. May kotse, may kumot.
Hmm. May kutsi na may kumot. Ay, hindi lalamigin yun, no? Kasi nakakumot.
May sa bahay, lalagyan ko ng kumot.
Hmm, sa bahay, lagay ang kumot.
Kwarto.
Hmm. Kung sakali may bahay ka ng ganyan, saan titira si mama mo?
Dito ka matutulog.
Ah, dyan na kayo matulog. Oh, grabe talaga si Angelo mag-isip. Oh, may plano para sa mga magulang. Oh. Pati mga kapatid mo, isama mo. Ha? Hmm.
Nag-aaral kami, grade three na ako eh.
Ah, grade three ka na. Buti naman. Ilan taon ka na ngayon?
Sampo.
Ah, sampu. Mag-grade, ay, mag-grade four ka na pala sa sunod.
Hmm.
Ah.
Kasapos ko ng grade four, iba naman ako.
Hmm, ano sasabihin mo sa katulad mong mga bata?
Ah, kung walang.
Ako ay ma- marunong mag-aral.
Oh, tapos
Susulat ako sa eskwelahan eh.
ah,
May math kami, nagsusulat ako. Pag di ko nasulat, susulatin ko sa bahay.
oo. Ah, tapos ano pa sasabihin mo? Halimbawa, katulad niya, nandito ka, anong ginagawa mo ngayon? Ano sasabihin mo sa mga kala, katulad ng mga bata?
Ito yung bahay.
Kung wala mang kalaro, pwede naman maglaro mag-isa, no?
Ah, ako lang mag-isa.
Oh. Kasi may mga laruan naman. Oh.
May bola.
Grabe. Ha?
May bola ko sa bahay.
May may bola ka rin. Pang basketball.
Ah.
Oh, grabe.